Ang, pag, ang okasyon kanina, ang pagdiriwang ng Pambansang Araw ng mga Dakilang Pilipino, ang naging pagkakataon din para kay Pangulong Aquino na magbigay ng pahayag sa pagkakapili ng bagong Chief Justice. Ngayong araw, or August twenty-seven, ang dapat sana'y deadline ng Pangulo sa pagpili ng lider ng Korte Suprema. Itinuring ni Pangulong Aquino na nagbigay ng higit na kahulugan sa pagdiriwang ng Araw ng mga Bayani ang pagkakatalaga sa bagong Supreme Court Chief Justice na si Maria Lourdes Sereno. Biyernes inihayag ang pagpili sa kanya ng Pangulo mula sa shortlist ng Judicial and Bar Council. Nitong Sabado ng umaga, nanumpa si Sereno kay Pangulong Aquino sa Malacanang. Hindi nakapagbigay ng pahayag noon ng Pangulo. Ngunit sa kanyang talumpati sa libingan ng mga bayani, ipinaabot niya sa bagong punong mahistrado ang mensahe.
Umaasa akong titimbangin mo ang iyong hatol at pasya upang manumbalik ang kumpiyansa ng taong bayan sa institusyong iyong pamumunuan. Ang atas sa iyo ng taong bayan, pairalin ang patas na sistema ng pangkatarungan. Wala dapat itong kilingan, mayaman man o mahirap, karaniwang Pilipino man o nasa kapangyarihan.
Si Sereno ang kauna-unahang babaeng Chief Justice ng Pilipinas. Sa edad na fifty-two, isa siya sa pinakabatang pinuno ng hudikatura.
Sa ating bagong punong maestrado, huwag kang mawala ng loob sakaling dumagsa ang mga pagsubok na kailangan mong pasanin. Makakaasa kang kasanggam mo ang sambayanang Pilipino.
Sa kanya ring talumpati, sinabi ng Pangulo na naipamamalas din ang pagiging bayani sa pagsasantabi ng sariling interes at sa paggawa ng tama ng walang hinahangad na kapalit o pagkilala. Batay sa ibinigay sa media ng P C O O, wala nang ibang schedule ngayong araw si Pangulong Aquino. Bukas naman ay nakatakdang tumulak ang Pangulo papuntang Naga City para sa state burial ni D I L G Secretary Jesse Robredo. At yan ang mga balita mula dito sa Malacanang. Sa tulong ng R T V M, ako si Elena Luna para sa Telebisyon ng Bayan.